Most of the time, sir, pagka pupunta rito, magtatayo ng negosyo, sir. Ito, survey namin to, ah. Sir Alfred, magtatayo kami ng water station business. Next question ko, kuya. Ano pong pumasok sa isip niyo, bakit magtatayo kayo ng water station? Ang sabihin sa akin, mabagal kasi mag-deliver yung water station sa amin eh. Mabagal. Ibig sabihin, you can do better. Mas kaya mo ibigay yung mas premium service. Kasi ikaw mismo, ayaw mo nang mabagal ang delivery. Eh di, hindi ka masaya sa service. Pangalawa, dumi-dumi kasi ng water station mo eh. Gusto namin, hindi ganun. Gusto namin maganda. Kumbaga, sir, nakikita mo yung mga flaws doon sa kabilang kalaban mo. Kaya ka nag-iisip ng negosyo ngayon. Kasi kung hindi ka naman nakakita ng ganong poor services, hindi ka magtatayo. Maganda yung water station na to eh. Ang lakas nito eh. Ang ganda ng serbisyo eh. Paano ko tatalunin yan? Ay, baka hindi ka mag-iisip magtayo ng negosyo kasi hindi mo kaya yung serbisyo niyan. Sipag yung may-ari niyan, sipag yung mga tao niyan. Ang ginahunting ng iba, papirating ko yung tauhan. <laughs> Ah, real talk yan ha. Pirating ko yung tauhan nun. Pag nakuha ko yun, lalakas yung tubigan ko. Which is wrong. Maling ideology. Kasi pwede naman actually ikaw na mismo yung mag-train, ikaw na yung mag-develop. We will help you to do it. At least kahit kayo, pag kinuha nyo kasi yung ibang empleyado ng water station, mas mautak na sa inyo yon, boss. Mas marunong na sa iyo yon. Kasi mas may alam na siya sa pag-operate. Alam na rin niya kung papaano yung tumatakbo yung sistema. Ikaw na walang kaalam-alam, mas madali ka niyang lokohin. Eh yung boss nga niya, nadadali niya, ikaw pa ba? Who you? <laughs> Tapos syempre, hindi naman lilipat sa'yo na hindi doble sahod. Magde-demand yan. Maraming ganyan, sir. Nagkaroon pa ng problema yan ng mga tauhan. Kakatok sa water station mo yan, sir. Kunin mo ako empleyado. Yung customer nito, bibigay ko sa'yo lahat. Uy, ay pangako ba?
May ano na, may hidden agenda.
Oh. May hidden agenda niya. Bakit kamo? Eh ako delivery boy eh. Itong mga customer to, bibigay ko sa'yo lahat. Which is actually, pag tinanggap mo yon sir, kung ginawa sa kanya, palagay mo hindi gagawin sa'yo?
Uulitin na yun.
Gagawin sa'yo yun, uulitin din sa'yo yun. Tayo, mas maganda, tayo nang humubog, tayo nang humulma, at least ikaw mismo yung nagsimula. Mawala man siya, <laughs> oh, di umalis ka, eto pa rin yung kumpanya ko. Hindi yung madadala customer namin kasi alaga namin to eh. Kumbaga, mga suki namin to. May makuha ka man dyan, 5%, 10%, o ilang piraso customer, okay lang, kaya namin palitan yan. Mas maganda na ikaw yung dominant, ikaw yung nagko-control, compare sa tauhan mo yung nagko-control. Kapag kasi gano'n na nangyari, sir, ikaw yung makikisama sa tauhan mo. Lahat ng demand ng delivery boy mo, sige na nga, sige na nga. Boss, pabale, sige na nga, sige na. Lahat ng demand yan, ibibigay mo kasi hindi mo alam eh. Nangangapa ka siya, batikan na eh. <laughs>